Kailan lang daw siya nagpa-change oil tapos nagpe-P M S na rin. Kaya lang bakit daw may marka ng basa dito sa fuel pump filter niya. Sabi ko baka sa pagkaka-P M S siya nagpalit sila ng filter. Dahil nga nang pinakita niya sa akin yung binayaran niya, ten thousand seven hundred nga. At nakalagay doon nag-P M S nga. Pero dahil duda siya, pinabuksan niya pa rin sa akin. At eto nung makita ko, wow, disgrasya. Na P M S nga. Nadali siya. <laughs> Hindi pinalitan ng fuel filter. Nagmaktol man yung may-ari, wala naman na tayo magagawa eh. Basta ang mahalaga, maging aware kayo sa mga pinagpapagawa niyo mga boss. Nakita niyo naman mga boss, di ba nakaroskas lang yan. Tapos tinanggal ko yung drain plug niya rito para malinisan ko yung loob ng fuel housing niya. Gusto ko sanang kalasin itong fuel assembly niya, kaya lang problema is stuck up mga boss. Dapat dito gamitan ng pressure washer kasi nasiksikan na ng lupa eh. Pag pinelsa ko baka mabasag, mag-abono pa ako. Sabi nga ng may-ari, tigilan ko na daw baka mabasag pa. Sabi ko nga sa paglinis, same procedure lang. Ganito lang din gagawin ko, kaya okay lang. Gumamit lang naman ako ng manipis na basahan dyan, mga tatlong piraso. Tapos tiyagain nyo na punasan yung loob. Siyempre ingatan nyo yung floater niya sa loob. Baka mamaya ayun naman ang masagi nyo, masira. Eh di man problema din kayo. At pag okay na, malinis na itong fuel housing niya sa loob, pwede mo nang palitan itong o-ring niya. Pag bumili ka ng bagong fuel filter mga boss, may kasama na yung o-ring. Kaya kailangan palitan mo na rin yan. Tapos itong drain plug niya, o pwede mo na siyang ibalik ngayon. Siguraduhin mo lang maayos yung pagkakahigpit mo mga boss, kasi pag maluwag yan, pwede magkaroon siya ng hangin at pwede naman tumirik yung sasakyan. At dito na tayo sa bagong o-ring niya. Sa pagkabit niyan mga boss, simple lang, di ba? Nakita nyo naman. O, tapos itong fuel filter niya. O, isasalpak nyo lang yun sa loob. Tapos yung upper pump niya, pag kinabit nyo, kung paano nyo tinanggal yung dati niyang position, ganun nyo rin siya ibabalik. Basta lagi nyo tatandaan, maayos yung pagkakalapat nyo nitong upper pump dito sa fuel filter housing niya. Kailangan ma-press nyo sa maigi hanggang sa magdikit. Pag nagdikit na sila mga boss, pwede mo na ngayong pihitin itong roscas niya. Kasi pag hindi mo siya naipagdikit mga boss, kahit anong pihit mo dyan, hindi kakapit siya sa thread. Kaya kailangan talaga ma-press mo siya ng maayos at magkatapat talaga yung housing tsaka yung upper pump mo. Para pag niroskas mo, hindi ka mahihirapan. Katulad ng ginagawa ko, di ba? O, tignan nyo. O. Pag naisagad mo naman na yun sa thread mga boss, di mo na yun mapipihit. Ibig sabihin, naglock na siya. Tapos ipump mo na itong fuel pump mo hanggang sa mapuno na ng diesel yung loob niyan. Kapag puno na ng diesel yan mga boss, mapapansin mo, matigas na yan pag ibinomba mo, hindi mo na siya madidiin. Ayan, tingnan nyo, oh. Oh, di ba? At pag okay na siya, kumuha ka ng basahan mga boss. Punasan mo muna yung body ng fuel pump filter mo. Para pag nagligtas ka, kung may tagas yung gawa mo o wala, madali mo siyang matitest. Kasi isa yan sa mga importante, dapat wala siyang leak para hindi ka magkaroon ng problema.
At huwag kang mag-alala dahil madali lang naman gawin yan. Tingnan nyo kung kayo gagawa. O, madali nyo mapapalitan itong filter niya. O, tingnan nyo, di ba? Grabe na dumi. Kaya kung ganito yung sasakyan nyo at gusto nyo palitan yung fuel filter, huwag kayong mag-alala, madali lang naman at kayang-kaya nyo yan. At kung ayaw nyo naman gawin, at least kahit paano may idea na kayo. O, pwede natin paandarin itong sasakyan. O, di ba, umandar na siya? O, ang susunod nyo gagawin, ipump nyo ulit yung fuel pump filter nyo. Para sigurado kayo na wala na nga siyang hangin. Mapapansin nyo naman yan pag pinump nyo eh. Kusa siyang titigas na at di nyo na siya may didiin. Tsaka ka ngayon mag-leak test para kung sakasakali, maayos mo yung problema. Muli mga boss, maraming maraming salamat sa panonood. Sana huwag nyo naman kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Salamat!